Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang mga magaganda, nakakatuwang kaganapan sa PDP Grand Rally sa Zamboanga de Sibugay kahapon. Ang PDP Laban may post dito 14 hours ago. To, sabi, tignan, hindi alintana ng mga supporters ng PDP Laban ang malakas na ulan. Ah, grabe. Makasali lamang sa Grand Campaign Rally ng Duterte Senatoriables sa Zamboanga, Sibugay. Patunay ito ng kanilang buong pusong suporta sa mga kandidatong inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Grabe, inulan pala <laughs> ang rally at hindi umalis ang mga tao. Grabe, nakakatabang puso ba? O, sana maka-attend din ako ng PDP rally dito malapit sa amin. Yan o, ang mga picture oh. Kita mo, closer look oh. Nababasa na sila oh. Tuloy pa rin. Oh, ang iba nagpandong na lang ng papel. <laughs> So ito yung iba pang anggulo. Ito nga, may payong pa. Oh, ayan. Yung isa, nakapayong. Yan oh. May payong oh. Yan ang ano, klarong ebidensya na umulan dahil may payong. Ang tanong, kung sa PBBM Alyansa rally mangyari yung ganyang uulanin, ano kaya? Mayroon pa bang maiwan o baka i-lock nila ang gate? <laughs> Kailan ba yung na-lock ang gate? I think February 15 sa Davao, Carmen, Davao del Norte na rally. Hindi nila pinalabas ang mga tao. Tapos gutom. Kasi ang mga tao nandun na ata alas 11 ng umaga. Ay alas 4 na ata dumating si PBBM. Nako, galit na galit ang mga tao. <laughs> Instead na makakuha sila simpatya ng mga botante, galit na yun ng mga tao dahil gutom na eh, ayaw palabasin. Hindi naman sila magbigay ng pagkain. <laughs> Tapos meron pa dito, yung Davao del Norte, yung mga pulis pinasuot ng pula. Tapos ang mga ibang tao sumisigaw ng Duterte, Duterte. Okay, magbasa tayo ng mga comments.
Okay. Inerla Pajarillo. Daghang salamat, Sibugaynon. Vote straight, PDP Laban. So karamihan dito. Vote Rhea Balat. Vote straight, PDP Laban, mga taong bayan, yan ang kandidato ng ating the best na Pangulong Duterte. Mylene Klein. Let's go, Pilipinas. Make history, vote PDP Laban for Senator Slate. Oh. Speaking of PDP Laban, nakakatuwa po yung nangyari sa Pulse Asia Survey. March 23 to 29 ata yung period of survey. Apat na na PDP Laban ang pumasok na sa Magic 12. Okay, that's good sign. At ang nangunguna, si Senator Bong Go, pangalawa si Erwin Tulfo, pangatlo na si Senator Bato de la Rosa. Lumapit na sa Magic 12 si Phillip Salvador at Congressman Dante Marcoleta. Nasa winning circle na sila. So, konting push na lang. May isang buwan pa naman na ano. At sabi ni Professor Ronaldo Holmes, ang president ba o executive director ng Pulse Asia, magandang sinyalis daw yun. Ang tawag niya dyan, sympathy surge. Dahil sa ginawa nilang pagkidnap, pag-aresto kay PRRD at dinala sa Netherlands, yun na, biglang umangat. Umabot pa ng 2 digits ang pag-angat ng mga PDP Laban candidates, specifically si Congressman Dante Marcoleta, compared sa previous survey ng Pulse Asia, I think Pebrero, tumaas si Congressman Marcoleta ng 12%. Tumaas si Senator Bato ng 5%. Halos lahat sila tumataas. At 7 kandidato ng bagong alyansa ang bumaba ang kanilang rating. So, konting ano pa, konting dasal, konting kampanya. Kami as a family, naghanda na kami ng anong tawag, sample ballot namin eh. Talagang ano, yung Duterte, pinasok namin sa sample ballot. Of course, meron din kaming ano ito? Party list. Meron din kaming konsihal doon sa bayan kung saan kami magdi-distribute. Unahin namin mag-distribute sa Tribong Talaandig sa may Bukidnon kasi yung mga tinutulungan nating tribo nagtatanong, "Sino bang iboto namin, sir?" Ay dis, madali lang. Gusto nyo bang makabalik si Tatay Digong sa Pilipinas? Ako, gusto. Medyo galit sila. Itong Tribong Talaandig. Galit sila sa nangyari kay Tatay Digong. So, paano makabalik si Tatay Digong? Ibotohan nyo ang ano, botohan natin ang PDP Laban para magpresidente si VP Inday Sara sa 2028 at kung presidente ng iyang anak, madaling makabalik si Tatay Digong. Wala problema. Sige, bigyan namin kayo ng kodigo. Balota. Yun lang, sundin nyo lang yung ibigay namin. Sabi ng tribo, "Yes sir. Mas mabuti kung may sundin kami," kasi every time daw na magboto sila, dahil nga karamihan sa kanila no read and write, kung ano na lang ang gusto ng mga watcher doon, yun na lang sinusulat nila. So this time, we will see to it na itong mga tribong tinutulungan natin, <laughs> mga vote straight PDP Laban sila. Okay, so salamat mga kaibigan sa inyong pagtangkilik.